Hello mga ka-farmers! Welcome back to my YouTube channel for today's vlog. So ngayon dito ako ngayon sa aming farm. So ngayon pakita ko sa inyo yung aming prutasan dito. So papakita ko sa inyo, meron kami ditong durian. Ayan, from Mindanao pa to. Ayan. So papakita ko sa inyo, meron kaming tanim dito na durian. So papakita ko sa inyo. So sari-sari ang prutas dito eh. So ito muna ipapakita ko sa inyo. Ayan, durian. So nakikita nyo, meron na siyang ayan, bulaklak. So malapit na siyang bumunga. So sign na yan na malapit nang bumunga. Ayan. So ito lang ang puno niyan. Okay mga farmers, oh. Galing pa ng Mindanao yan. Grabe oh, ang daming ano, bulaklak niya. Sa mga hindi pa nakakita, so yan po ang bulaklak niya. Ayan. Medyo nalaki din siya. Ay, ang dami oh. Nakakapit sa ano, sa pinakang kahoy niya. Ayan oh. Ayan mga farmers. And then papakita ko sa inyo, ayun pa. Ayan. Ayan oh. So ganyan siya mga farmers. Ayan, ang dami. So ito mga farmers ay napakasarap. Pero yung iba, hindi kayang kainin to. <laughs> Pero ako, sarap na sarap dito. Ayan. Ayan mga farmers oh. Ayan oh. Daming bulaklak. Tapos magkakabunga na yan sa mga katawan yan. Yan oh, dami pataas. So ngayon lang to ano, dumami. Ang ganyan. Dati hanggang dito lang eh. Nakailang harvest na rin kami dito eh. So ngayon ang dami na, hanggang taas na. Talagang may panahon siya na talagang marami. So ilang years na rin to dito at nakailang harvest na kami dito. Yan. Sarap nito mga farmers. So maganda magtanim tayo nito. Ayan o. Ito na, laki pa lang yan. Ayan. Ang dami, di ba mga farmers, oh? Ayan oh. Sarap niyan. Ayun, mas malaki dun oh. Medyo malaki na siya. Ito.
Ayan. And then ito pa. Ayan o, kumpulan siya oh. Dami. Ganyan mga farmers. So ganyan ang durian. So tinanim namin dito yan sa tabing ilog. Ayan o. Ilog to. And then katabi ang mga marang. So marang ay nabulaklak na rin. Ayan, nabulaklak na rin yung marang. Oh. Pakita ko sa inyo. Hindi makita. Ayan, ayan bulaklak niya. Ayan. Yun. And then may avocado rin kami dito. Ayan, ito ang avocado. So mahal ang kilo ng durian kasi bihira to dito sa Mindoro. Mostly sa ano to eh, sa Mindanao, Bukidnon. So Bukidnon pa to galing. Kasi yung tito ko ay galing pa ng Bukidnon. So nagdala siya dito ng marang and then ito, durian. Napakasarap ito mga farmers. Magtanim na kayo. Masarap to. So wait natin ito kapag medyo ano na, bumunga na siya. Hintayin natin. Sa mga ilang buwan pa. So yan lang siya mga farmers. Oh. Liit lang na puno. <coughs> Pero tadtad siya ng bulaklak. Ayan. So yun mga farmers. Salamat po sa inyong panonood. Salamat po sa inyong support. So sinabi ko lang po sa inyo itong aming sa farm na to, na tanim namin na durian. So maraming pong salamat sa inyong panonood. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless, Asmer. Thank you.